Ayan, good morning. Maulang umaga po sa inyong lahat. One week na po itong ulan. Ayaw tumila. Ito, nagluto po kami ng AROZCALDO ni Mother. Andun siya sa tindahan, nagmamarites. Simpleng AROZCALDO lang to guys. Ayaw namin magkanin kasi maulan ngayon, masarap ang sabaw. Kahapon nagpagiling ako ng peanut butter. Homemade po yan. Tapos may pandesal. O, diba? Meron na kaming palaman. Sarap. One week na itong ulan guys. Ang dami na naming labahan. Yung una namin nilabhan, ayokong isuot, mabaho. Kahit anong gawin mo, i-dryer mo, downihin mo, mabaho pa rin. Plano ko sana pag umaraw, lalabahan ulit. Kaso ganito pa rin. Medyo matabang siya. Lagyan natin siya ng patis. Ang nilagay ni Mother kasi asin. Saka walang Knorr cubes. Ewan ko kung nilagay niyang vetsin. Pag ganitong umuulan, masarap kumain, no?
Sarap. Gusto kong pumunta sa bukid. Kaso walang kapote. Saka wala pa kami ano dun, yung bahay kubo. Tapos na po yung ano ko, ginakod. Papakita ko soon. Laki ang gastos ko doon, guys. Umabot siya ng forty K. Ang bakod niya, barbed wire saka ano, poste na simento. Mini farm ng aking mother. Dati po yun, nasa abroad ako. Lagi ko yung naisip na mag-farming. Kasi open lang siya, guys. Walang bakod, kaya ano, lahat ng tao pupunta doon, namimitas ng mangga, kalamansi. So ngayon, pinabakod ko na. It's time naman na kami naman mag-harvest, di ba? Kasi dati open yon. Kaya lahat ng tao doon pumupunta. Parang sarili nila, di ba? Ewan ko ano itong sinahog ni Mother. Yung tuna sisig. Naubos ko na, oh. Sarap. Dalawang klase kasi ito. May sliced bread, tsaka pandesal. Parang gutom pa ang burikta. Sarap kumain, di ba? Magpakapit ako. Tama na ito.
Maya ulit. Bye-bye guys!